Ito guys, uh, meron tayo rito na wala yung isang signal light niya, hindi gumagana to. Ito sa kaliwa. Ayan. <clears throat> Tingnan natin kung ano nangyari, ba't hindi gumagana yung signal light. Ayan. Sa kabila meron. Dito sa kaliwa wala. Pero sa likod meron siya. Ito. Kaya may signal light siya. <clears throat> Ito yung walang supply. Check natin kung ano yung bakit walang supply ito. Ito guys, oh. <clears throat> Yung isa meron. Tapos ito wala. Ayan. Ito yung bulb niya. Kung wala kayong test light, try nyo muna ipagpalit yung bulb. Yung bulb nito dito. Try nyo i-testing kung wala kayong test light bulb. So, pinagpalit na natin, pero ito wala talaga siyang supply. Ngayon, gamit tayo ng test light bulb para matesting natin kung mahanap natin yung problema nito. Ito guys, gamit tayo ng test light bulb. I-clip lang natin sa body, sa ba, sa ground, sa body ground. Check natin dito. Check natin. Ayan. Wala siyang supply. So yun, uh, bubuksan natin to. Susundan natin yung linya nito kung saan yung walang supply, kung saan yung nagkakaproblema. Ito guys, binuksan na natin. Tinest light natin ito. Meron ng supply yung dito sa galing dito sa may ito, yung kulay black, ayan. Pero hindi siya, ayan, dito papunta yan. Ito yung wire na to. Papunta yan dito sa sa socket, ayan. Dito sa socket. Ayaw niya na rin. Dito siya hindi umaabot.
Ayan, wala siya. Hindi na maabot yung supply. So, ang gagawin na lang natin ay dudugtungan na lang natin ng wire. I-bypass na lang natin papunta dito. Papunta rito sa socket. Ito yung kulay black yung, yung kanyang supply, yung positive. Ayan. Baka yung wire yung nagkakaproblema. Ito, meron naman siya eh. Ayan. I-bypass na lang natin ng wire papunta dito. Papunta dito. So, ayan. Papunta yan doon. Sa socket yan. Yung nakasakit na yan. Yun lang yung problema niya. Kaya, dudugtungan natin ng wire. So, ito na guys. Na, nagdugtong na tayo ng wire. Ito. Yan. Yung sa supply, yung sa positive. Dahil naglulus yung wire nito, nagdugtong na lang tayo dito. Ito sa kulay black. Ito kasi yung positive supply niya. Yan, nag-bypass na lang tayo ng wire para magkaroon na siya ng supply. Dito yung nagka-problema, yung pinaka-wire niya. Ito. Yung papunta dito. Yan, maaring ano na siya. Ah, <clears throat> corroded na. Yan, kaya hindi na gumagapang yung supply dito. Kaya ito, meron na siyang meron na siyang supply. Ito. Yan, meron na. Nagana na yung signal light sa kaliwa. Yan, meron na guys. Yun lang yung naging problema niya, yung ito yung wire. Yan. Kaya nagdugtong na lang tayo papunta dyan. Ganun lang kung halimbawa mapundi yung ano nyo, testing nyo muna yung bulb. Ngayon, kung talagang wala, walang supply, yan, hanapin natin sa wire kung saan yung naglo-loose contact. <clears throat> Kasi basta pag magta-troubleshoot, pag magta-troubleshoot kayo, halimbawa wire ang problema, kagaya nito, wire ang naging problema nito, hindi yung bulb. Kailangan nyo lang ng test light bulb para pan-trace nyo sa naglo-loose contact na wire.
So yun guys, okay na yung signal light. Uh, basic. Uh, pag basic, uh, palitan nyo muna yung bumbilya. Kagaya ng ginawa natin, yung isang bumbilya rito, nilipat natin dito, pero yung gumagana, nilipat natin doon, ayaw pa rin. Kaya kinailangan natin ng ng eto, test light bulb, yung pang trace sa supply na naglo-loose contact. Kaya importante din na meron kayong test light bulb na pang test, pang testing, para mahanap natin kung saan yung nagkakaproblema na wire. So yun, maraming salamat sa inyo. At basic para sa mga sa mga hindi pa nakakaalam. At maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.